Your life vest light will automatically switch on once submerged in water.
Ladies and gentlemen, sit back and relax as we're about to take off. We hope you enjoyed this in-flight safety video made by the Filipino, for the Filipino, and for
Hi guys! Welcome to my vlog and this is Symphony Gale. Ano ba yung Y T C mo ga?
Ang ano, YouTube channel ko?
Oh.
Symphony Girl T V.
Oh, ayan. Nandito na siya. Ayan na. Nag-meet na kami ng personal. Magkamukha kami, no? Magkaiba lang kaming year na pinanganak.
Sister from another mother.
Yeah. Ngayon, siya nang bahala sa mukha ko. Ayan, marami siyang buting-ting dyan, oh. Ayan. Grabe, no? Dala niya yung <laughs> malita niya pang opera.
<laughs> Maliit pa nga yan eh.
<laughs>
Ad- adjustable, in-adjust ko pa yan. Maliit lang. Dapat mas malaki pa.
Yan po si Symphony Gale, guys. Artist po talaga yan. Professional artist po talaga yan. <laughs> Ayan, please subscribe na po siya. Symphony Gale, uh, Symphony Gale T V.
Symphony Girl T V.
At saka yung page niya. Di ba may, ano yung gaming mo?
Bro, Har- Bro Harmony.
Bro Harmony. At saka may isa pa yung gaming mo.
Yung Symphony, ano? Tikalon Gaming.
Tikalon Gaming. Ikaw yon?
Oo.
Diyos ko, Marimar.
Yung nagko-comment sa'yo, ako yun.
Ay. So, ayan guys. Dito na kami nagkita sa hotel.
Um, akyat ka dito konti.
So, i-picture niya muna ako. Siguro.
Mm, check ko muna yung kilay mo.
Anong pagka, ano mo sa kilay ko? Okay naman.
Maganda.
<laughs> So, wala ka nang tatrabahuin dyan. <laughs>
<laughs>
Yung mukha na lang sana, aalisin yung lubak-lubak.
Linisin ko muna.
Di ba eighty-three mo yan?
Mm-mm.
Tapos, ano yung ilalagay mo?
Tanggalin mo. Tanggalin ko muna yung kalat. Wala ka namang astringent sa face, ano?
Wala.
Hindi ka naman keloidal, wala, hindi ka diabetic.
Hindi ko alam ngayon. Matanda na ako. Hindi ko na alam. Baka may mga side effects na ako sa ganyan. I'm forty-five years old na ako.
Hindi naman, may anesthesia.
<laughs> I'm forty-five years old na ako pa.
<laughs> May anesthesia naman.
Ah, it's very pay painful.
Less pain.
Oh my God! Diyos ko Lord.
Baka hindi ko na hindi na ako hindi ko na kayang anuhin 'yan.
Hindi naman.
Ay, okay.
Kasi pag example may pain, ya, ilalagyan natin ulit ng anesthesia.
<laughs> Oo.
Marami tayong anesthesia, huwag kang mag-alala. Pero just in case na may pain, at least, maano, malagyan.
Diyos ko, may anesthesia pa pala talagang dala-dala to.
Oo.
Ayaw mo gamitin yung malaki. Pwede mo naman alisin yung laptop ko doon.
Hindi, ito lang.
Okay.
Picture ko muna.
Good luck. Good luck ang kilay ka.
Kasi i-edit ko rin. I-edit ko rin to, isisend ko rin sa'yo eh.
Ah, okay.
Yan, picture. Yun kasi minsan nakakalimutan ko mag-ano eh. <laughs> Mag-picture. Pag mag
God, this is what happened.
Hindi, thread ko muna. Linisin ko yung kalat.
Oh.
First time mo to.
Virgin na virgin yan.
Wow.
Wala naman siyang pain.
Mm-mm. Sa baba medyo may ano.
Ayun, ayun.
Yung kalat lang yung tatanggalin ko ha.
Hmm.
Yan, tapos dito, eh ganun mo ng isang kamay mo. Yan. Yan.
Nakikita ka ba sa video ay yung ginagawa mo? Hindi ko nakikita eh.
Mm-mm. Yan.
Masakit pala talaga siya na.
Mm-mm. Sa lower side, pero sa top hindi masyado. Pero bearable naman.
Mm.
Kaya.
Kaya.
Ano pa yan? Expert pa yan. Lalo na pag ang nag-thread sa'yo, hindi marunong.
Mm. Mm.
Para kang tinutorture.
Ay, ayaw ko naman ng ganon.
Mm-mm.
Bakit ko pa siya...
Parang sinasabunutan.
Oo.
Mm-mm. Ganon yung, ganon yung feeling.
Bakit ko naman siya... Ba't doon naman ako pupunta sa walang alam? Eh, takot akong mamorder.
<laughs>
Diyos mio.
Hindi, ganon yung feeling. O, okay na. Kabila naman. Yan, tingnan mo.
Aba, kitang-kita agad oh.
Diba, kita agad na.
Sana permanent.
<laughs> Kalat lang yan.
<laughs> Ilang ano to siya? Ilang ilang months bago siya magbabalik sa dating kalat?
Yung tubo, may one month na higit.
Oo, ay yung tutubo.
Depende sa hormones.
Oh my God. So, anong tawag dito?
Yan o.
Ito yung threading?
Mm-mm, eyebrow threading.
Kasi usually talaga, sinishave talaga to.
Mm.
Pero pag ako gumawa, tinitread ko na.
Ano yung thread? Yung ginagamit mo, yan yung ibig sabihin.
Cotton thread. Cotton thread.
Yan yung ibig sabihin ng trading na may ganyang thread.
Mm-mm. Mm-mm.
Ah, okay. Wala akong alam.
Ginagamitan ng cotton thread.
Hindi ba yan sinulid na normal na sinulid?
Hindi. Cotton thread talaga siya. Dito na, i-stretch mo na ganun.
Oh.
Katulad sa kabila dito.
Guide mo ko.
Yan.
Eh, baka yung eyebrows ko ang matread.
Kailangan lang ma-stretch. Kasi pag hindi na ma-stretch, sumasama yung skin.
Kaya nga. Kaya siya sumasakit, no?
Mm-mm. Kasi maramihan yung hugot niya.
Mm. Minsan ay may nasusugatan ka naman.
Depende kung ano na siya. Ah, uh, example yung nagbabalat-balat siya, hindi tinitread yun.
Ah, yung uh, ibig sabihin gumagamit siya ng astringent.
Mm. Yes, ganun. Tapos merong hindi sinasabi, tapos gumagamit pala ng astringent. Ganun.
Tapos, ang bilis nun masaktan.
Mm.
Sensitive ang skin nun.
Mm. Pulang-pula na agad yun.
Kung matagal naman akong hindi na gumagamit.
Okay na.
Ang layo pala. Uy, ayan na guys. Para na akong donya. Sige kayo. <laughs>
Malinis na agad.
Oo. Kilay pa lang yan. Paano kaya kung pati mukha? I-trade ay. <laughs> Alisin yung mga lubak-lubak. <laughs> Hindi na kaya. Specialty mo talaga yung ano, sa brows.
Mm-mm.
Wala nang iba. Akala ko pati hair and makeup. Tapos mga nails, ganun. Wala.
Hindi. Kaya ano lang talaga, eyebrows lang.
Eyebrows at saka eyelash lang.
Mm-mm.
Wow. Pero ang laki ng kita mo, no?
Hindi naman, sakto lang. Minsan, dalawa nga lang client ko sa isang buwan. <laughs> Minsan, tatlo, apat.
Pero at least, di ba, dollar yung ano mo. At least meron. Tapos mga ano pa, Diyos ko, mga sikat. Ako lang yata ang hindi.
Mm-mm.
Napilitan ka lang.
<laughs>
<laughs> Pinipilit.
Pinilit.
Pinipilit. Pinilit, tapos napilitan. O, ayan.
Alcohol.
Pwede ka naman siguro dito ka matulog na. Sabay na tayo bukas. Maaga din ako bukas alis eh.
Hindi, kailangan alas siyete, magligpit na ako.
Oh.
Tsaka, ano, walang mag-aasikaso doon. Naku, Diyos ko, hindi ko maasahan yung si Owen.
Yan ba yung ano, panganay mo?
Panganay ko.
Tapos okay naman yung pangalawa, no?
Nandun pa rin, ganun pa din.
Hindi pa rin makalakad.
Mm-mm.
Ano talaga yung ano niya, problema?
Bone T V. Bone T V. <laughs> Bone T V.
Paano niya nakuha yun, no?
Sa ano, sa... Parang nahawa siya ng T B sa, sa labas daw. Sa school, ganun.
Paano naging napunta dun sa bones?
Lumilipad daw sa bun. Pero tingin ko sa puyat niya yun. Wala naman siyang ibang ginawa dati. Puro puyat ginawa niya. Kaya siguro nagkaganon siya.
Nahulog sa T V?
Mm-mm.
T V talaga, T V. Wala yung anak ko. Diyos ko, Lord.
Mm-mm. Tingin, kasi sa group namin, puro mga ano doon. Mga puyaters yung mga nandun eh. Kuha ko ng cellphone kasi tatayman ko siya eh.
Patayin muna natin, guys. Mamaya na.
Oo.
Akala ko ooperahan mo na ako.
Sukatin ko muna yung shape.
Para siya namamanhid. Or dahil lang sa ilaw.
Hmm? Mm-mm.
Yung ilaw mo nakakatakot.
Tingin ka dito sa akin. Ayan. Dito, look up. Ayan. Ayan, okay na.
<laughs> Look up, look down.
Mm-mm. Look up.
Ganda ng ano mo ah. Ito palang anong tawag to, lamp.
Mm-mm.
Itong gusto ko bilhin para sa anak ko.
Bit-bit ko pa yan.
Bawat ano mo, customer?
Hindi, depende. May mga customer ako na may lamp na sila eh.
Oh, okay.
Kaya hindi na ako nagdadala. May sarili silang lamp.
Saan mo to nabili? Mahilig ka kasi sa Shopee, Lazada eh. Sa Lazada mo yan nabili?
Hindi. Sa friend ko. Pinasulian sa akin.
Hmm. Parang karpintero lang ang <laughs> may pa ganun.
Oo.
Pero ang ganda niya no, na ano na siya na form. Hindi mo naman siya, ano bang design ng meron ako?
Hmm?
Kakapalan mo yan or ninipisan or what?
I- Idodrawing kita, tapos titingnan mo kung okay na sa'yo.
Ah, okay.
Susundan natin yung natural shape mo. Hindi natin, hindi tayo mag-iiba ng shape.
Oo. Doon na lang ako sa amin magpamassage. Gusto ko makuha yung mga lamig-lamig ng katawan ko eh.
O at least doon makarelax kapag dito kasi hindi ka naman maka, masyado makarelax dito. Malamig pa naman.
Hmm. Diyan sa baba, mayroon silang massage and ventosa.
Mm.
five K din.
Ba, ang mahal.
Tapos, ano lang siya, <laughs> one point, ah, one hour and thirty minutes lang siya.
<laughs> Doon na lang. Doon na lang sa inyo. Walang iyan.
Sabi ko,